Yan na guys, dumating na naman yung asawa ko na malengke, namili ng aming mga paninda. Yan. Pangalawang balik niya yan sa palengke. Andoon sa loob kanina yung ano, hindi ko na ninano kasi medyo umuulan. Yan. Babalik ka pa? Hindi na?
Bilis na.
Tapos na? Ayan guys. Ito na naman ang aming mga paninda para sa aming mga kulang-kulang dyan sa aming tindahan na mga paninda. Yan guys. Yan. Ganyan. Oh. Dalawang box. Bali tatlo yung inumin. Saka yung doon. Pangdagdag lang yan sa aming paninda. Araw ngayon ay Journeys. Ayan guys, ang aming mga paninda. Hindi naman gaano kadami ngayon yung binili ng asawa ko. Yan lang. Dalawang plastic na malalaki.
Piso ka pa kayo.
At saka mayroon dito, may buns. Saka yan, gin.
Dali ano.
Mismong coke. Saka dalawang box. Yan, dalawang box yan oh. Saka ito, mga candies. Ayan sa lahat guys, mga ano dyan. Mga kulang-kulang namin, mga sigarilyo. Yan.
Ay, dumugo.
Guys, dumating na ang aking mga soft drinks.
Pero lagi may bukol. Ginawa ko, may lumabas na maliit, hindi na kumago.
Ayan.
Tingin gumaling.
6 na coke.
Yun nga, sabi nga ng barkada niya,
Buhok yun.
Coke malaki.
may, daw
Hindi mo.
Walang Royal, walang Sprite.
pre, may mga tumubo na sa kanyang buhok daw, ay nasa, parang nasa malmal na balat, tapos may buhok na.
Kaya Coke malaki na lang lahat guys. Yan. Ito, RC maliit at saka lemon.
Bunutan mo lang yan ay parang may mata dyan. Bunutan mo lang yan ng isang buhok, tatanggal yan na ano yan.
Naghalo-halo na yan guys. Kasi walang Coke na ganyan kalaki.
Gagaling yan. Ay, naman ito na RJ.
Tapos ito, RC na lemon.
Ikaw magtanggal pag nakain ko kaya lasing ha, bunutan ka na. Ay, gulat ka nga ba nun?
Yan. At saka yung inumin na
Doon na gumapang sa loob yun, hindi lumabas.
Kasi daw yung sa pag-ahit niya daw yun.
alak. Ilan yan?
Ang pag-ahit mo, hindi na siya
Ito lang pinamili ng aking asawa. Dalawang box. Itong plastic. At saka yung tubig. At saka yan. Saka doon. Walang alak guys. Bukas pa yung alak. Yan. Ang aming pinamili ngayon guys. Mga tatlong plastic lang. Saka dalawang karton. Bukas na yung alak. Walang alak. Yan. Itong t-shirt na ito, ayan oh. Ang ganda niya guys. Lagyan mo ng kulay. Ayan, ang ganda ng t-shirt. Tatlo yan guys. Ayan. Puro black. Saka isang box na Alfonso. Ayan, dinagdag ng asawa ko ngayon. At saka itong plastic na maliit. Ito naman nung kahapon yan. Hindi pa natuhog yung chichirya. Ayan yung laman ng aking tindahan guys sa taas. Yan, dito sa taas. Ayan, sa baba. Ayan. Ayan yung laman ng aking tindahan ngayon guys. Saka dito, unti-unti na sila nawala. Ayan. Kunti na lang sa taas yan guys, oh. Ayan yung aking ano ng tindahan ngayon. Ayan.
Bukas mamimili na naman yung asawa ko yan. Hindi lang sa makapamili ng isang araw. Ubos na yung ano ng paninda namin dito sa baba. Yan. Namili din kami ng Coke. Sabay-sabay na rin. Diyos ko. Ayan. Wala nang mga laman sa taas. Konti na lang. Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much. Ayan guys. Ang aking mga paninda. Dumating na rin ang aking order galing Shopee. Yan. Sa baba. May mga bawas na rin yan guys. Hindi ko na videohan yan kahapon. Ayan. Nawalan kasi kami dito ng ano kahapon. Ilaw. Kaya hindi ko na videohan yan kahapon. Nag-burn out kami. Ayan. Ang aking paninda ngayon guys. Ayan. Sa taas. Diyan sa baba. Ayan. May mga kulang na doon guys. Oh. Ayan ang aking mga chichirya sa taas. Bagong sabit ko lang yan kanina. Kasi hindi natuhog kahapon, naglaba kami. Ayan. Pabawas na rin yan doon sa ano, bukas naman yan. Saka yung doon. Dito. Saka yan mga dilata. May bawas na isa-isa. Sa likod wala nang laman yan guys. Sa harap lang. Sa mga sigarilyo ko. Marami na rin bawas. Oh. Tapos dito. Yan. May bawas na rin yan. Sa baba. Yan. Mga kape. Mga gatas. Yun. Ang aking mga paninda ngayon guys. Yan. Saka doon. Wala na mga laman sa taas. Saka dito. Yan. Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much. God bless sa atin lahat.